Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Walang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang Anak ng Tao, upang ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatampok sa krus na banal. Ang krus na siya ring ating nagiging sandigan, ang krus na dapat nating kinakapitan, kung paanong ang pagdiriwang na ito ay nagpapaalala sa atin ng mahalagang bagay na dapat nating tinataglay. Sino po ang may mga krus sa bahay? Yung image, yung crucifix. Sino may mga crucifix sa bahay? Iba, wala na. Ano ba ang pagtingin mo sa krus? Sa atin kasi, madaling ma-identify, no, kapag ang isang simbahan ay simbahan ng Katoliko, kapag ito ay mayroong krus at yung krus ay mayroong nakapakong Kristo. Mayroong mga krus na krus lang, yung may mga simbahan, may mga Protestant church, no? Pag pumunta ka sa ibang bansa, alam mong hindi ito Katoliko, pero naniniwala kay Kristo, pero yung krus nila ay walang tao, walang nakapako. Pero sa atin, sa simbahan natin, ang krus ay nananatili si Kristo.
Bagamat para sa iba, kaya ayaw nilang may nakikita, no, na o hindi nila tinatanggap ito dahil para sa iba, no, sa ibang religion o sa ibang paniniwala na ang krus ay simbolo ng kahihiyan. Dahil nga ang krus noong panahon ni Kristo o kahit noong bago pa si Kristo ay ito yung parusa para sa lahat ng mga nagkakasala sa gobyerno, para sa lahat ng mga nagiging o naaakusahan ng kriminal o mga pinaparusahan ng death penalty. Ito yung parusa. Kaya para sa iba, kahihiyan ito. Na kapag ang isang tao ipinako sa krus at inilagay, no, inilalagay yan sa kung saan makikita ng mga tao para kutyain, para pahiyain o i-humiliate pa ng todo. Pero nung si Kristo ang ipako sa krus, nagkaroon tayo ng ibang pagtingin o ibang pagtanggap sa krus na ito. No? Ito na ngayon ay simbolo ng ating kaligtasan. Kaya sana po, no, yung mga krus natin, panatilihin natin ito sa ating mga tahanan, sa ating mga opisina, o kung saan man, para mas maipahayag din natin, itong empleyadong ito na nakaupo dito sa desk na ito, Katoliko. Bakit? Meron siyang krus. Minsan na nating narinig, no, na meron tayong mga mambabatas na gusto nilang gumawa ng batas para ipagbawal ang paglalagay ng mga krus. Sa ngayon nga, no, kapag pumasok ka sa mga public school, no, kasi siyempre pag Catholic school ay talagang Catholic, no, mayroong symbol, mayroong sign. Pero sa mga eskwelahan ngayon, unti-unti, no, may makikita kang silid na wala ng krus. So magtataka pa ba tayo kung bakit nagkakaroon ng ibang mga mindset ang mga kabataan natin ngayon? Na para bang hiwalay ang turo ni Kristo sa turo, no, ng eskwelahan, na lagi na lang utak, utak, utak. Para dumami o para kumita ka, pagdating ng araw, kailangan marunong ka. Pero nakakalimutan natin yung aral at itinuturo ng krus na dapat din nagpapaalala sa atin ng tatlong bagay. Una, ang krus ay simbolo ng ating pananampalataya o faith. Sabihin niyo nga po, faith. So tuwing makikita mo ang krus, Ito yung ating ipinapahayag. Sa tuwing ikaw ay naglalagay ng krus sa saan man, no? Sa kwarto, sa bahay, sa opisina, ipinapahayag mo din ang iyong pananampalataya na ang kahoy na krus na ito, ang krus kung saan ipinako si Kristo, ay ang ating tagapagligtas. Kaya nga simbolo ng ating pananampalataya. Niyayakap natin ito at hindi ito kailanman ikakahiya. Gaya ng nasabi ko kanina, tinanong ko kayo, sa mga bahay niyo ba mayroong krus? At ano ang pagtingin mo sa krus? Yan ba ay simbolo ng iyong pananampalataya? O baka katulad ng mga pagtingin natin ng mga anting-anting? Pag-uwi ninyo sa bahay, tingnan niyo po ha, baka yung krus nandiyan, pero nasa tabi niya yung pusa. O kaya naman, nasa tabi niya yung Buddha. O kaya nandiyan yung palaka. Lahat ng pampaswerte nandiyan kasama ang krus. So ano ang tingin mo sa krus? Pampaswerte lang din? May ganyan po, no? Hindi tayo kasi swerte-swerte. Tayo ay nananampalataya kay Kristo. Kahit pa mayroon tayong mga problema, mga pagsubok, hindi pampaswerte si Kristo. Hindi pampaswerte ang krus. Ang ating krus, yan ang ating pananampalataya. Kamamatayan natin yan at handa rin tayo mamatay alang-alang sa pananampalataya natin sa krus. Sabihin niyo nga po ulit, faith. Pangalawang bagay, ang pag pinagmamasdan mo ang krus, ito ay nangungusap sa atin at nagsasabi sa atin na mayroon tayong pag-asa o hope. Sabihin niyo nga po, hope. Yan. Yung, di ba sabi nga po dito, no, ang hindi ninais ng Diyos na tayo ay maparusahan, kundi sa pamamagitan niya, tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung paanong si Kristo, kung paanong ang ating Panginoon ay hindi sumusuko sa atin, kaya sa tuwing pagmamasdan mo po ang krus, tandaan mo ito, ha? Sinasabi sa atin, may pag-asa pa.
Habang buhay ang tao, may pag-asa pa. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, may pag-asa ka pa. Diba? Nakakalungkot man, pero marami ngayon ang napakadali na kitlin ang kanyang sariling buhay. Ang dami nating suicide cases. Bakit umaabot sa pagkitil ng sariling buhay? Dahil nawawalan ng pag-asa o kaya naman nawawalan ng makakapitan. At pakiramdam nila, wala na talagang pag-asa dahil walang makitang krus. Kaya sabi ko, no, huwag niyong iismulin, huwag niyong babaliwalain o ipagwawalang bahala yung nagagawa ng krus na nandiyan sa ating harapan, yung nakikita mo lagi. Na kapag ang isang taong para bang wala na, hopeless na, kumapit ka sa krus, tingnan mo si Kristo na nandito o naparito para magbigay ng buhay, hindi para kumuha ng buhay. Eh sa murang edad pa lang, no, tinuturo na natin dapat sa mga bata, konting katisismo, konting kaalaman, sino ba itong nakapako sa krus na ito at bakit siya ipinako sa krus? At bakit natin patuloy na dinadasalan o patuloy tayo nagdadasal sa harap ng krus? Dahil ito ay nagdudulot sa atin ng pag-asa. Pangatlo po, sa tuwing pagmamasdan mo ang krus, yan ay nagpapaalala sa atin at nagsasabi sa atin ng pagmamahal ng Diyos sa tao. Yung love. Sabihin niyo nga po, love. Ang sabi sa ating Ebanghelyo, gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa tao, sa sanlibutan. Kaya ibinigay ang kanyang bugtong na anak para sa atin. So, hindi natin tinutorture si Kristo. Kaya ayaw natin na umalis siya sa krus. Kundi yan, kaya nananatili si Kristo dyan para sabihin sa atin na hindi tumitigil ang Diyos na mahalin tayo. Kahit gaano tayo kahirap mahalin, mamahalin tayo ng Diyos. Kahit tayo ay makasalanan, mamahalin pa rin tayo ng Diyos.
Muli, ang krus na ating itinatampok bilang krus na banal, hindi yan pampaswerte, hindi yan palamuti, hindi yan dekorasyon. Yan ay simbolo ng ating pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Amen.